Ang mga dolphin ay ilan sa mga pinakamatalinong mammal sa mundo. Subalit, hindi ito nangangahulugan na hindi sila madaling kapitan ng sakit at mga nilalang gaya ng cutter shark. At kung iniisip mo naman na ang mga cutter shark ay isang cute na hayop dahil cute ng kanyang pangalan, pwes nagkakamali ka. Ngayong araw na ito ipapakita namin sa iyo ang ilan sa mga pinaka nakakatakot na isda, gaya ng vampire fish na literal na kakainin ang iyong mga laman loob. At kung hindi pa ito sapat, idadagdag din namin ang isang kakaibang nilalang na may dalawang hanay ng panga na parang isang bagay na lalabas sa iyong bangungot pagkatapos mo ito mapanood. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula kapatid, nais ko muna i-promote ang ating official Facebook page. Dito mapapanood nyo ng mas maaga ang ating mga bagong video. At bukod dyan, dahil bare months na, mamimigay din tayo ng papremyo. Kaya naman huwag mo kalimutan i-click ang like and follow sa ating bagong Facebook page. At syempre bago ko malimutan, shoutout na din pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number ten. Sarcastic Fingerhead. Minsan ang kalikasan ay talaga naglalabas ng kakaibang hayop at binibigyan namin sila ng kakaibang pangalan. Isang halimbawa na dito ang sarcastic fingerhead. Sa unang tingin pa lamang, masasabi mo na agad na hindi sila isang pinakamagandang hayop. At sa katunayan, ang kanilang napakalaking bibig ay sapat na upang itaboy ang sinuman. Binubuka nila ang kanilang bibig na parang payong at kumakapit sa sinumang hindi nila gusto. Ang diskarte nila ay magtago sa kahit saang sulok na mahanap nila. At pagkatapos ay agresibong aatakihin ang anumang bagay na lalapit. Kabilang na dito ang mga tao na mahilig sumisid. Kung ibang lalaking species naman ang kanilang makikita, napaka-uncomfortable ang kanilang laban. Hindi nila ginagamit ang kanilang bibig sa pagkagat at hindi ito isang tradisyonal na paraan. Ang ibig kong sabihin ay ipinapakita nila sa isa't isa kung sino ang may pinakamalaki. Number nine. Lampreys. Ito ay laging kasama sa mga primitive creatures at hindi ito nagbago sa halos three hundred forty million years at sila ay kabilang sa pinakanakamamatay. Sa katunayan, ang mga malaigat na isda na ito ay nakaligtas sa pamamagitan ng hindi bababa sa apat na major extinction events. Kaya naman kung tatanungin mo kung bakit sila ang mga pinakamatagumpay na species, bueno, simple lang naman ang sagot dyan. Sila ay napakalupit pumatay at talagang napakahusay nila sa kanilang ginagawa. Isang halimbawa na dito ang kanilang bilog na bunganga na parang suction cup. Ang mga ito ay ganap na may mga matatalas at matinik na ngipin na kung saan nagmumukha sa kanila na isang dayuhan. Gayunpaman, kapag ang mga isda ay nakakapit sa isang bagay, imposible nang maalis sa mga ito. Ginagamit nila ang kanilang magaspang na dila upang ubusin ang laman loob ng biktima. Kaya din ito sipsipin ang lahat ng fluid sa katawan na makakapitan nito. At naitala din na ang isang lamprey ay kayang pumuksa ng humigit kumulang forty pounds ng isda sa bawat taon. Grabe. Number eight. Stonefish.
Nakita mo man to o hindi, ang karagatan ay talaga namang napakaraming makamandag na nilalang. Isa na din dito ang jellyfish. Subalit, mag-focus muna tayo sa mga stonefish. Una sa lahat, kung nagtataka kayo kung ano ang itsura nila, sinasabi ko sa iyo na malamang hindi mo sila makikita. Salamat sa kanilang mga nakamamanghang mga kasanayan sa pagbabalat kayo. Ang kanilang mga katawan ay binuo upang hindi mo matukoy ang pagkakaiba sa pagitan ng isang coral at ang kanilang mga patag na katawan. Ito ang dahilan kung bakit sila ay itinuturing bilang isang nakamamanghang predator. Kadalasan naka-standby lamang sila at saka aatake kapag may lumapit na isda. Subalit, hindi lang yun ang kaya nilang gawin. Ang mga professional hide and seekers na ito ay may labing tatlong spines sa kanilang likod na naglalabas ng lason. Ang problema dito ay ang karamihan sa mga pagkamatay na dulot ng mga ito ay nangyayari lamang kapag naapakan sila ng mga tao nang hindi nalalaman. Ayon naman sa mga survivors, ang sakit nito ay para kang tinamaan ng maso. Kaya naman kung ako sa iyo, mas maigi kung magsusuot ka na lamang ng sapatos. Number seven. Hagfish. Ang mga hagfish ay halos sinaunang pinsan ng mga igat. Maliban na lang kung nanalo sila sa evolution. Pisikal na imposible sa mga mandaragit na kumagat sa mga isda na ito. Una sa lahat, sila ay may worst saggy looking skin na makikita mo. Subalit, ang saggy skin na ito ay talagang nakakatulong sa kanila na iwasan ang anumang malalakas ng ngipin na maaaring kumagat sa kanila. Gayun din dahil ang kanilang balat ay hindi nakakabit sa kanilang internal organs. Nakakatulong ito na maiwasan ang anumang pinsala na maaaring tumama sa kanilang inner organs. Noong una ay inakala ng mga siyentipiko na ang kanilang balat ay puncture resistant gaya ng leather. Subalit, lumalabas na ito ay maluwag pala. At ito talaga ang pinakakakaibang bagay na makikita mo sa kanila. Pag-usapan naman natin ang kanilang specialty, at ito ang tinatawag na slime, na kung saan ginagamit nila ito upang palibutan ang mandaragit na lalapit sa kanila. Hindi sila mukhang masamang nilalang. Subalit, kapag sila ay natakot, maaari silang gumawa ng maraming slime na magsusuffocate sa mga predator. Number six. Bobbit Worm. Karamihan sa mga uod ay may bland personality. Wala silang kulay sa panlabas at hindi mo dapat sila talaga alalahanin. Maliban sa kanilang iridescent exterior, mayroon silang napakakomplikadong pamamaraan ng pagkain. Una sa lahat, mayroon silang pharynx na maaaring lumabas sa loob at may napakalakas na matutulis na istruktura na tulad ng ngipin sa dulo. Kahit na ang mga ito ay napakakagiliw-giliw pagmasdan, gusto nilang manatiling nakatago sa sampu hanggang apatnapung metro sa sahig ng dagat na kung saan ang kanilang nilalabas lamang ay ang kanilang matinik na pharynx. Ang kanilang kagat ay talaga namang napakalakas at maaari nilang putulin ang anumang bagay na dadaan sa kanila. Kabilang na din dito ang mga tao. Kadalasan ang mga uod na ito ay gustong manatili sa mainit na dagat. Subalit, ang isa sa kanila ay matatagpuan sa isang aquarium sa U K. Ang buong tangke ay inalisan ng koral, bato at halaman. Dahil ang halimaw na ito ay isang nilalang na sumisira ng lahat.
Ang mga paing na nilalagay ng mga mangingisda ay kaya din nilang sirain. Kasama na dito ang kawit sa paing na kaya din nilang tunawin. Ang pinakahuli sa lahat kapag ang babbit worm na ito ay nakalapit sa isang tao, maaari itong magdulot ng kagat na nagiging sanhi ng permanenteng pamamanhid sa mga tao. Number five. Piranhas. Walang adventure movie ang magiging kumpleto nang walang old piranha na kumakain ng laman sa eksena. Hindi lahat ng piranha ay pareho at ang red-bellied ones ay talagang may pinakamasamang gana. Sa tag-araw kapag walang pagkain at sobrang baba ng tubig, maaari din itong humantong sa maraming pag-atake. Napakalakas ng kanilang mga panga at kahit na hindi nila gusto ang pagiging matakaw, halos lahat ay kaagatin nila. Pagdating naman sa tao, kaya nilang ubusin ang iyong kamay sa loob lamang ng ilang segundo. Sa maraming pagkakataon, iniisip ng mga tao na ang piranha ay hindi isang nakamamatay na banta sa mga tao. Ang katotohanan, may kwento noong twenty fifteen tungkol sa isang tao na nahulog sa tubig at kinain ng mga halimaw na isda na ito. Ang kanilang matatalas na ngipin ang kanilang ginagamit para ubusin ang biktima. Kaya naman marahil ang representation ng mga media sa mga creature na ito ay hindi mali pagkatapos ng lahat. Number four. Mantis shrimp. Ang mantis shrimp na ito ay nagtataglay ng isang bagay na talagang kakaiba at ito ay ang pagsuntok nila sa kanilang biktima hanggang mamatay. Hindi lahat ng sea creatures ay kayang gawin ito. Subalit, ang isang to ay may kakayanang gawin ito at ang puwersang katumbas ng suntok nito ay kasinlakas ng twenty-two caliber na bala. Mayroon silang dalawang raptorial appendage sa kanilang katawan na ginagamit nila para suntukin ang biktima. Ang maliliit na kamao na ito ay may isang uri ng spring-loaded system at pagkatapos ay maghahatid ng malakas na suntok na umaabot sa fifteen hundred newtons. Ang napakalaking puwersa na ito ay nakakatulong sa kanila na madaling makabasag ng anumang alimango at kabibe. At dahil sa kanilang pagiging agresibo, ang mga bira at suntok na ibinabato nila ay talagang napakabilis na kung saan talaga namang hindi mamamalayan ng biktima. At dagdag pa dito, mayroon silang mga nakausli na mata na nagbibigay sa kanila ng mahusay na paningin. Kaya kahit na ang kanilang biktima ay tumakas, madali nila itong makikita. Sa pangkalahatan talagang napakasamang ideya na guluhin ng mga nilalang na ito. Dahil ang kanilang mabilis na pagdurog ay nagbubunga ng sobrang init, liwanag at tunog na nakakasakit din sa tenga ng tao. Number three. Blood-sucking fish. Ang kandiru ay ang isdang kinakatakutan ng mga tao mula pa noong nineteenth century, kahit na isang pulgada lamang ang kanilang haba. Ang nakakatakot na bahagi ay ito talaga ay isang parasitic at ginagamit ang mga tinik nito upang ikabit ang sarili sa hasang ng mga malalaking isda. Subalit, paano naman ang pag-atake sa tao? Ang ilang mga tao ay sinasabi na ang isda na ito ay pumapasok sa genitals ng tao habang umiihi sa karagatan. Sinasabi ng ilang tao na kapag ang nilalang na ito ay pumasok sa genitals, ang tanging paraan lamang upang maalis ito ay sa pamamagitan ng pagputol. Ang mga isda na ito ay kadalasang naninirahan sa Amazon Basin, kaya naman wag mo masyadong subukan na lumangoy sa mga lugar na iyon. Dahil sa kanilang translucency at kakaibang bilis, medyo mahirap silang makita na lumalangoy sa paligid at minsan nabubuhay sila sa hasang ng mahabang panahon.
Kadalasan din silang pumapasok sa katawan at doon gumagala hanggang makakita sila ng sapat na likido para punan ang kanilang mga tiyan. Katakot, no? Number two. Killer whales. Ang mga killer whale ay mga apex predator at ang ibig sabihin nito, sila ang pinakamapanganib na predator sa dagat. Pinapakita lamang na delikado ang mga great white shark dahil sa laki nito at nanonood tayo ng mga pelikula. Subalit, ang killer whale naman ay gagawin ng lahat para protektahan at pakainin ang kanilang mga anak. Ang paraan ng kanilang pangangaso ay sa pamamagitan ng pagtitipon sa mga pangkat. Sila ay napakalaking hayop at talagang imposibleng makatakas sa kanila kapag sila ay nagtutulungan. At dahil sa sobrang talino nila, maaari silang magtulungan at magkaisa. Hindi nila ginagawa ang buong paghabol. Hinahampas lang nila ang kanilang biktima gamit ang kanilang mga buntot at pagkatapos ay doon na sila habol. Minsan sila ay nagko-coordinate sa kanilang mga sarili upang lumikha ng mga alon na sapat na malakas upang i-kick off ang kanilang biktima mula sa lumulutang na yelo sa tubig. Kapag naman hindi nila pinaplano ang kanilang mga pag-atake, tinatambangan lang nila ang mga kawawang maliliit na seal na tulad nito sa baybayin. Number one. Cookie Cutter Shark. Kapag narinig mo ang pangalang Cookie Cutter Shark, ay malamang papasok sa iyong isipan na ito ay isang maliit na cute na nilalang. Subalit, ang katotohanan dyan ay nakuha nila ang kanilang reputasyon mula sa kanilang mga ngipin. Mayroon silang isang partikular na hanay ng mga ngipin na ginagamit nila upang butasin ang laman ng biktima at talaga namang hindi sila cute tignan. Ang kanilang kakaibang panga ang ginagamit nila sa pagkagat ng iba at mayroong tatlong uri ng cutter shark sa mundo. At lahat ng tatlong nilalang na ito ay may kakayanang salakayin ang anumang apex predator. Isang halimbawa na dito ang balyena, dolphin, isama mo na din dito ang orcas. At oo, tama ka sa pagkakarinig mo. Ito ang isda na kinakatakutan ng dolphin. Minsan nasa likod sila ng great white shark at doon sila nakadikit habang binubutas ang kanilang katawan. Hindi din sila lumalaki at umaabot lamang sila sa labing walo hanggang dalawampung pulgada ang haba. At nakatira din sila sa malalim na tubig. Wala masyadong alam ang mga siyentipiko sa kanila dahil nga naman sa malalim na bahagi sila nakatira. Gayunpaman ang kanilang natatanging mga marka ng kagat ay nakita sa maraming mga species. Kaya naman alam ng ilang scientist na may hindi magandang nangyayari. Ilan lamang to sa sampung kakaibang isda na mas nakamamatay kaysa sa kanilang itsura. Namangha ka ba sa ating video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.